So, on the way, papunta kaming Hinunangan, may nadaanan kami nito. Kasi bundok yung pinadaanan sa amin ni Google Map. Ito, farm to table, authentic, 100% authentic guaranteed. So, ito yung bestseller nila, tatry namin. May for reservation din sila. Pero, aksidente lang <laughs> namin nadaanan to. Yan yung pangalan. Tanjag, or ano, Tanhag. Tanjag Camp Cafe. Ganda, meron pa silang ano. Anong tawag dito? Mga butterfly. Dami. Tanjag Camp Cafe. Tama ba? Tanhag? Tanjag? O, Tanhag.
Sa may naitsudan.
Yun.
Nay uwang, ma'am.
Uwang lagi.
Orang yung bestseller nila?
O pa mo ano naman na siya, ma'am? Luto naman na siya sa butter.
Ah, mukuha oras butter.
Lutuon pa nimo.
Oh.
Sandali, naman mo to.
Kadali raw na, ma'am.
Nay, nay.
Unsa may lain?
May kuan siya, may kamote
Nay, dinungag.
Oh, maglungag, sir, o
fry siya.
Ayan.
mga on mo.
Amo pa idungag.
Oh.
Okay lang, kung makapahinga ka. Pahinga ka dito. Munta magmadali.
Talaga tay ha?
Pato to, meron kayo.
Ah, at least anong oras day? Ilang oras day?
Kadali raw na, ma'am, kay kuryente raw na ako.
Pila man murag magpaluto, mao na siguro na ilang presyuhan.
At usa ka san mo tunga ay mo naman na ninyo upat.
Ha?
Sa tunga.
Bag-o ng inyong bugas dahil, no?
Bako, Jaguar man ang among bugas, sir.
Native chicken, sinunuban. Ano yung sinunuban?
Anong, ano nun,
Gisunog.
Ah, sinunog?
per plato?
Sinunog?
Oh, sir.
Murag luto.
Tinapos.
Sinunuban.
Tag isang ganon?
May duck din.
Bali, apat.
Nandito yata yung uwang.
Ah, si Paul pa.
Fresh water yun, Tiyo, di ba?
Oo.
Dito. Eh no, may mga taguan sila na ano, mga fresh water na ano na halaman. Dito yan, yung uwang nila. Ah, ito yung ano nila, Tiyo, oh. Mga taniman nila.
Sayang to, nagiba na baka ano to dati, no? Bahay siguro.
Baka binagyo yan, Tiyo.
Ito pa magilaw mo.
Pwede rin ano dito, oh. Umupo dito. Ah, ito pala yung parking area. Lipat ko na lang dyan.
Ano ba tawag? Tanhag ba o tanjag? Tanhag? Tanjag? Ano ibig sabihin nun, tay?
Ewan ko.
<laughs> Oh, ito may swimming pool sila oh. Tunog ng kwago yun ah.
Ano yun?
Tukmo.
Parang kalapati ba?
Ganda rito. Pwede ka tumambay din dito sa likod. Presko. Ganda. Napaka random ng punta namin dito. Buti nakita ko yung signage. Eh, gutom na rin. Gutom na rin sila ante, si Teo, saka si tatay. Kaya, chinek na natin. Kung may extra na araw pa kami, pwede kami mag-camping dito eh. Ang ganda sana kung may dala kaming tent. Ayun oh. Ayun oh. Pwede kang mag-set up ng tent din doon. Yan, yung mga ganong setup. Tapos dito sa baba, baka dito yung mga ano nila. Ayun, may mga isda doon sa baba oh. Ano pala to, tay? Pwede ka mag-camping dito sa kanila. Oo, pwede ka mag-camping. Hanggang doon area na yun, oh. Kanila yata yun, oh. Dito pwede, maganda oh. Pag nag-set up ka ng tent dito, malambot. Puro damo siya.
Meron silang anuhan ng ano, sanggutan.
Anong sanggutan?
Yung sa tuba.
Ah, yung may mga nakaano na. Tanong natin baka meron silang tuba na fresh tuba. Di ba manamis-namis daw yun? Tanong tayo.
Yan o, tuba yan. Yan o.
Ay, ayun. Ayun oh. Meron dun. Mga nakasalok na. Oo nga no. Ang galing ah. Ayun oh.
Yehey! Yehey! Sarap!
Tingin ka sa likod. <laughs>
Lupa pa rin naman babagsakan. Rice?
Bait. Di mo na na. Kay.
Palaka.
Eh, may sili. Maanghang. Hindi na natin butang sili.
Lumaban pa tong palaka oh. Nakasipa siya oh. Tsa! Lumaban pa eh.
Tapos kag manok.
Ano?
<laughs> Lumalaban pa daw.
Nakasipa. Kailasan.
Pasalamat ka kay wa ka dito makuha dito sa may native na ano. Sabong.
Pero sa Tagalog, tanyag.
Tanyag.
Tanya.
Wa may tanyag sa Bisaya.
Tanjag.
Tanjag.
Tanjag. Nasikat ba?
Tanjag, ibig sabihin, sikat parang tanyag.
Oo. Mm.
Yun.
Oo, parang buaya ang forma niya.
Ang laki. Ay, hanggang buhangin. Hirap.
San Pedro and San Pablo Island.
200 meters, your destination will be on the right.
Pwede, pwede. Ito, may mga nakapark. Ayan sila. Dito na tayo mag-park.
Tanungin mo kung may makainan doon.
Apa, tanong natin.
May motor man.
Ay, ayan, halos magkalapit lang pala. Oh.
Katabi lang.
Magkatabi lang.
Sa kamrog doon. Dagko.
Ayan, nandito na kami nila auntie sa Hinunangan. Ayan, ang destination namin is, ayun, yung San Pablo and
Welcome to Kanipaan, the Great
Doon ra may namatol na.
San Pedro. Tourism Information Desk.
Doon ra may namatol. Tanungin mo rin kung may pagkain ba doon.
Ayan, so may kausap na kami from Municipal Hall. Per person is only 15 pesos. And then kami na mag-arrange ng boat ride. I think 2,500 for 4 person going San Pablo. Ayun. So balik kami. Bili lang muna kami ng babaunin namin sa isla.
Asa man imong kuan day?
Ayan, so balik kami ng town proper, Hinunangan. Mamimili na kami ng mga pagkain namin para sa island. So, chooks to go, dalawa. And then, bili na lang kami ng tinapay saka iba pang snack.
Kini may kuan, may lupi ani? Pila man na?
Sige, bye.
Salamat po. Salamat po. Salamat. Yan. So, park na kami dito. Nakabili na rin kami ng pagkain. So, punta na kami dito sa San Pablo. San Pablo Island. And then tomorrow, pasyal na lang tayo dito. Tapos balik din tayo sa San Pablo. Diretso na tayo. Let's go. Ito na yung narentahan naming bangka.
Lain, grupo ni po na sir. Lain ang grupo, gitawagan na po. Isa ka lang doon. Na.
May signal pa dun, boss?
Oh, sir, boss.
May signal? Ayun.
Doon, maganda la doktora Masaya doon. Maluwag, may hotel, aircon pa doon.
Ayun. Sige, basta aircon.
May itim dito eh.
Doktor na.
Doktora kasi yung may-ari. Ah, makita mo doon, dara maganda rin doon.
Kaya malinaw.
Usa kay si sir. Asawang lilibi, doon kay luwag yung tagon.
Kapoy da sa bugas, magpadungag.
Bugas.
Oo.
Oh, nay bugas na doktora.
<laughs>
Nay, nay, nay. Nay.
Ah, sila baligya.
Na, papa at mga ato pugdunga ko dito. Laila kusina dako.
Bingi ako dun.
Hagbong na.
Sakit sa tenga.
Lawom na.
Ano lang sa araw, suwaw.
Oh, malalim.
Way daga, way sabay din hidong.
Asa bay?
Sabay kanang jellyfish.
Walag sa mo ani, ma'am.
Wa jamo.
Apa sa mo, ma'am?
Diyan mo.
Sigurado ka?
Muri kati sila niyo.
Ay, maganda nga.
Sila ni.
Ah, pwede tayo tumambay dyan sa labas, oh.
Ani ro na sarap to. Tanom-tanom.
San Pablo Island.
Oh,
San Pablo, eh. Mahal ko, eh.
Mo ni San Pablo.
Oh.
San Pablo.
Hamay nindot San Pablo.
Yeah. Uy, ang ganda ng ano nila.
Ha?
Puro durog na corals.
Oh.
Oo.
Mga turo ni
Mga corals to, oh.
Sa white sand.
Hanggang doon.
Ang ato, ma'am, kasi kamo no, upat kamo. You can stay in one room. Unya mag-aircon kita, pero schedule. I mean, unya nang gabi, gabi ra among aircon. Unya, sige ta na mutan-aw ta sa inyong room.
Ah, way barato-barato.
Oo, barato-barato inyo.
Limited ba ning among kuan?
Na nami 2.5 usa ka dako nga bed. Unya mag additional bed mo sa ubos. Okay na pod.
Ah, sa way mga gagmay nga kwarto para pareho sila may privacy kami po din no.
Oh. Kuan walay aircon.
Ah.
Yun. So, punta na tayo sa room natin. So, shared room. Pero air condition siya. So, sa gabi lang ino-open daw yung aircon kasi nga naka-generator tong island. So, okay na din. Kasi sa gabi, maalinsangan, mahirap makatulog pag gabi. So, ito, okay naman. Ganda. San Pablo Island.
Ano pala ang tubig nila din, oh.
Ate, ay, generator.
Pati kuryente. Kaya ang aircon nila, gabi lang buksan.
Oh. Okay na rin sa gabi kasi doon tayo natutulog, Teo.
Bako customer to na. Mo na itong kauban ganiya diha.
Oh, may suha pa.
Oh, may suha.
May suha pa tayo.
Oh, libre mon, mon.
Pwede
Pwede ka mukha na na.
Oh, libre na lang, libre.
kumuha.
Pwede abot og tamis manijik.
Eh.
Abri.
Uga.
Pwede ka.
Dire sir, tanaw.
Susah sir.
Ayan.
Mo ni ang two beds.
2 beds. Ayan.
Libre pa tago.
Lang yun.
Yun ang mas mura.
Oh.
Oh, 2.5 yun ito, 2.8.
Ito, 2.8.
Tres lang diferensya lang. Tres lang diferensya.
Parehas lang.
Yan ang double bed.
Ito yung 2 bed.
2.8. Ito yung 2.8.
Ito yung 2.8 eh.
Una ay imong bed.
Silipin din natin yung isa, te. O, okay na to.
Single bed.
Magsinggol na sila. Kung unsa inyong problema, tubig init, etc.
Apa.
Ah, may thermos?
May thermos ka mo?
Hindi, yung... <laughs>
Mangayo lang may doktora.
Dili, mangayo lang kamo, may naka nami kitchen dito nga you can cook free.
Ah,
I mean, you can cook there.
Okay. Salamat.
Salamat, Doc.
Salamat.
Or you can ask.
Karon ako kita og ganang isla nga dunay ngun ani kagan kag gwapa nga kuan kanang naay. Bay, gwapa sa tong tag-iya.
siyempre, manang-mana.
Grabe, doktora.
Dili kay nangani man gud mo. Mao na giandaman mo.
Bitaw mga oh, kasi mga gwapa pud me.
<laughs> I-video ra ba ta?
<laughs>
Agi, thank you, thank you.
Sige, doktora.
Sige,
Thank you.
Thank you, Doc.
enjoy ha. Enjoy ka mo, enjoy.
Thank you, Doc.
Thank you, Doc.
Agi, luoy ra ba sila kay mga senior nagsuroy-suroy.
Dapil. Nasali ka sa senior.
Senior man ako, nasuroy-suroy.
<laughs>
Suroy-suroy, ante, is ano, gala-gala.
Oo.
Gala-gala. Suroy-suroy man ako, senior man ako.
May palayan, no?
Ang ganda din naman.
Yan, palayan dito sa...
Tapos may irrigation pa.
Nak!
Apa.
Ang ganda naman, sulit. Oh, tag 1-3 tayo, 2-6.
Tig 1-3 tayo. 2 night.
Diba?
Oh, ang ganda ng CR.
May tuwalya, oh.
Oh, may tuwalya na rin.
Napay to all. 2-6.
Nagdala pa tayong tuwalya tayo. May tuwalya pala dito.
Di na natin gamitin yung ating mga tuwalya.
Oo.
Oh, ayan. May pang ano.
May kambing pa.
Oh, ang linis.
May kambing pa tayo pwede lutuin tayo.
Hindi, ano, di, lugi.
<laughs> Hilogi. Good shit. Sulit.
Di, maglaba ko, kay naamay hayhayan dito.
So, natawaran namin ng ano, 2.6. Tig 1.3 kami ni Ante.
Pa, ako
For 2 nights. So tomorrow, dito tayo ngayon, overnight. Then tomorrow, pasyal tayo dito sa San Pedro Island.
Oo, 2 nights, 2-6.
Yan. Ano tayo? Ligo tayo? Dagat?
Another tonight.
Tara.
Hindi.
Gusto mo maligo? O tambay tayo doon? Yan. Nakaidlip tayo saglit. Tapos BS. Yan, ligo muna tayo. Kasi hindi pa in-on yung generator. May, wala rin pang tubig. So mainit dun sa room namin. Okay lang tayo? Ligo tayo? Para ano. Tapos mag-dive kami dito. Silipin natin yung parang ano dun, yung fish cage ba yun?
Huwag.
Ba?
O, baka pagalitan tayo dyan.
Pagalitan ba tayo dun? Sige, langoy-langoy na lang tayo. Good shit.
Okay.
Yo.
Pwede mo din mag-stay.
Ayan, pa-sunset na. Sunset. Ligo muna kami. Mainit pa sa room namin. So, dito muna kami magpapalamig. Ito, binigyan kami dito ng table. Baka dito na kami magdi-dinner. And then, ayan, swim-swim lang muna. Then tomorrow, dun tayo mag-activity. Pasyal tayo dun sa San Pedro Island. Yan, tas check natin yung ano, yung lagoon dun. Okay, good shit. Swim-swim muna tayo.